Hi guys! It's me again, Broden. So sa bagong tutorial ko na to guys, ituturo ko po sa inyo ang three steps o tatlong mahalagang bagay para ma-secure yung mga Facebook account natin laban sa mga hackers. Kasi alam naman natin guys, yung mga hackers ngayon naghanap ng paraan para makuha lang yung mga Facebook account natin, lalo't alam nila na yung Facebook account natin kumikita ng malaking halaga ng pera. So ngayon, ituturo ko sa inyo yung tatlong bagay na to para mahirapan sila or hindi nila makuha yung mga Facebook account natin. So huwag nyo rin kalimutan i-share to sa mga kakilala nyo, sa mga kamag-anak nyo, para makatulong din tayo sa kanila para hindi rin ma-hack yung mga account nila. So ganito lang gawin natin guys. So punta lang tayo sa Facebook apps natin guys. Buksan lang natin yung Facebook natin. Tapos makita mo dyan sa gilid yung maliit na bilog. So pindutin lang natin yan, yung profile natin. Tapos swipe lang natin pababa. So hanapin lang natin yung settings and privacy. So pindutin lang natin yung settings and privacy. Under yan may, under dyan may settings. So pindutin natin yung settings na yan. Tapos makikita mo dyan sa settings may password and security. So pindutin natin yung password and security. Tapos password and security ulit. So pindutin natin yan. Tapos dadalhin ka dito sa password and security. So change password and two-factor authenticator, eh, authentication. So pindutin natin yung two-factor authentication. So yan yung kailangan natin. To. Tapos pindutin lang natin yung uh, pangalan natin. Tapos dadalhin tayo dito. Ito yung how you get login code. So itong number one guys, yung number one. So kailangan natin i-turn on itong S M S and WhatsApp or WhatsApp. So ito kasi guys, every time, ilagay niyo yung number niyo dyan. Kasi every time na mag, uh, bukas kayo sa Facebook niyo, mag-send siya doon sa S M S or sa WhatsApp ng code. So mag-send siya na may uh, code na gamitin mo para mabuksan yung Facebook mo. Tapos, ito kasi kailangan natin guys. Tapos, itong pangalawa guys, ito yung additional methods. Itong additional methods guys, pag i-on nyo to guys, may code dyan or may number code dyan na marami. Basta yun yung isi-save mo sa cellphone mo or kahit saan isulat mo, kasi in case yung S M S or WhatsApp at itong uh, authentication app ay wala, hindi gumana guys, may option ka dyan sa pangalawa. So ito kailangan din natin to, yung pangalawa. Itong pangatlo guys, authentication app. So I recommend guys na mag-download kayo ng uh, Duo Mobile at saka Authentic, uh, Google Authenticator, kasi kailangan natin yan every time na magbukas tayo sa uh, Facebook natin, mag-send siya ng code doon sa uh, apps na Duo Mobile or uh, Google Authenticator. So kailangan din natin yan. So itong tatlong bagay na to, kailangan natin i-on para ma-secure yung mga Facebook account natin. So number one, S M S or WhatsApp. So number two, additional method. At number three, authentication app. So yun yung kailangan natin i-on para ma-secure yung mga Facebook account natin laban sa mga hackers. So tapos guys, check nyo din dito sa security nyo kung where your login. So kung saan ka nakalogin, check nyo rin dito. Pindutin nyo yung profile nyo. So tingnan nyo dyan sa baba. Kung hindi sa inyong mobile yan, pwede nyo i-log out yan. So pindutin nyo lang yung arrow dito sa gilid. So tingnan nyo, nakalagay dyan, nakalogin ka dyan sa mga uh, mobile na yan. Kung hindi ikaw yan, pwede nyo pindutin yung gilid. Tapos i-log out nyo. So log out lang natin. So ganyan lang siya kung hindi sa inyo yan. Sa inyo naman, okay lang. So ganyan lang kadali guys para ma-secure yung mga Facebook account natin laban sa mga hackers. So huwag nyo rin kalimutan i-share to sa mga kamag-anak nyo at sa kakilala nyo para makatulong din tayo sa kanila. So kung may natutunan ka sa video ko na to, so don't forget to follow, share, like, and comment below. Thank you and bye-bye. Yan lang yung tatlong bagay na dapat natin gawin para ma-secure yung mga Facebook account natin.